Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. TikTok is live. Ayan na. Aki, eksena na si Bunso. Akwela yun.
Sorry, sorry.
Yung aalis na lang na prank ko pa, ang mother.
Ma! Saan ka na? Yung cellphone mo naiwan mo.
Ha? Pambira, ngayon mo lang sinabi, malayo-layo na ako.
Yung cellphone mo na iwan mo. Eh, hawak-hawak niya.
Oh, bakit ka bumalik?
Tumawag ka eh.
Bakit?
Eh, sabi mo naiwan ko cellphone.
Oh, ano yung hawak mo?
Eh, sabi mo naiwan ko cellphone. Ay, eto pala eh.
It's a prank.
Sabi mo naiwan ko cellphone.
Pinagod mo lang si nanay. Parang namalikmata lang si Kuya.
Ma! Asa din Pacific Ocean?
Mao na, magpataka og butang, mawa kita'y pangitaan.
Iyon lang. Oo nga naman.
Traffic, terus apa kani makalarga ni sakyanan, sakit kay kung tiil, animal.
Eh, literal na naipit sa traffic. <laughs> Naipit yung sapatos. Oh no! Medyo masakit yun ah. Sorry.
Hindi totoo yan.
Wala, oy, bitaw. Pag hindi ganito handa nyo, huwag na kayo magpa-party.
Bola lang yan.
Aba. <laughs> Kakaiba. Siyarog, di pa ka mabusugan. Isang buong manok ba naman?
Hindi totoo yan.
Uy, gwapa man ko!
Napangit na.
Gwapa ko! Gwapa! Gwapa! No, gwapa ba ka na?
Pangit lagi daw.
Uy, gwapa man ko!
Marunong din mga asar.
Gwapa man ko! Gwapa ko!
<laughs> Ito, Pinoy version na.
Yung dahon sana ng serpentina.
Sulayin. Pang.
Lagot ka.
Bantay ka pa.
Pag lumingon ka, wala ka ng jowa. Talaga nalingon eh.
Sir, excuse me, sir.
Atik-atik pa si Idol.
Ayaw tingog sa kamera, sir. Palito na ko tanan imong gusto. Okay?
Huwag daw siyang imik. Lahat daw ng gusto niya, bibili niya.
Usa may trabaho diri mo, sir? Asa mga nagpuyo, sir? Ha? Uy, sir. Asa? Uy.
Huwag na huwag siyang magsasalita.
Pero ibaan mo to ditong kuan, sir? Katong trolley to, uy. Asa man ta ba sir? Nayamog na ning tawhanan ni asa man. Ha? Kuyo ko nimo?
Sabi mo eh.
Uy, sir. Tara na, sir.
Pag di siya imik, lahat bibilin mo.
Usa. Mahal kay na, sir. Di ko gabor na ng sakyanan, sir. Ah, bahala ka na, sir. Oy, ikaw na palitan, sir. Bayaran na mo na, sir.
Ayan na, Ford na. Mga Ford oy. Sasakyan pala yung gusto pabili. Aba, medyo matinik din sa ate ah. Ubos na. <laughs> Tulala.
Ina mo namamalimos pero nakatablet ng
<laughs> iPad habang namamalimos. Ah, tinuturuan siya. Ito siguro yung kauna-unahang pagmamaneho niya ng motor. Uy, okay na. At least, di ba? <laughs> Yun lang. Hindi siya marunong magpreno.
Aí, é mais simples.
Ano ba yan?
Ó, assim, assim, pra ele vir se deslocando.
Cake.
Não aperta. Ó, sentiu? Tá leve igual? Por inteiro? Não.
A Bárbara não tá sentindo pressão sanguínea.
Vai, mãe, vamos tirar.
Ah, leche flan. Leche flan.
Ano nakakainis?
Perfect na sana eh.
Kumpleto na, nakabihis na ako. And ngayon, bibiyahe na lang ako. Pero itong tae ko, hindi nagpaawat. Bida-bida, hindi talaga nagpapahuli. Ngayon, natatai ako. Aalis na lang. Ito yung nakakairita, kada aalis na lang. Minsan, iihi pa, tatae pa.
Mas okay na yan. Nagparamdam na habang wala, hindi ka pa nakaalis. Aba. <laughs> Sino naman yun?
Tagmamano, boss?
May 10, may 20.
Tagmamano.
Adya man lang.
Kano daw?
20?
Baso, apa?
Apa?
Kasla, nahimas na ita. Lako maidol ah. Ah. Sorbetes pala.
At ka kuya gun di video estudyante.
Taga din nga talaga ito. Ilocano.
Kasla mestro kamot ka na niya.
Ang baryam.
On baryam.
POV. Young teacher na yam na late.
Kilala agad.
Mga bata, wala siyang sinasabi. Anong sasabihin? Sir, bakit late po kayo? Mukhang hindi na narinig.
Ala, kalagot ka. <laughs> Pag-guidance na.
Mga bata, samahan niyo ako mamaya.
Ala ko. Get one whole agad.
لا لا برضه ما طلع الجعر.
Tinuturuan niya.
زي شلبي. ايوه.
Ang galing naman.
Umungol lang daw kung hihingi ka ng extra rice.
Umungol. Oh, hindi naman yun uungol ah. Nagpapaputok ko tapos biglang, ha? Nagpapaputok ka?
Happy birthday to you. Happy birthday.
Eh, di, joke lang siguro ito. <laughs> For content lang. Yung masaya ka na. Sana. Kaso, aba. <laughs> Kaso may nahulog. Mapapagasto na naman.
Ayan na. Dogan. Top of the key. Bang!
Dito rin nakita.
May lista na dyan akong Crocs. Yeah.
Wow.
Pila na din siya karon? Ah, okay. 3.5 na. 3.2. 4.5 na di ay. Last time na kupeta ni 150 ra man.
150 sa palengke. <laughs> Parehas tag chinilas doon.